At saka may kuan kami, may guide kami.
Ano, ilang section?
Yung kuan kami na seksyon, apat na seksyon, pero bawat high ground, ang advice sa opisyal namin ni Lieutenant Lansang, iwanan yung high ground para pag withdraw namin, hindi kami makandakan ng ambos. Tapos ang bali dalawang seksyon ang naiwan, tapos dalawang seksyon na ang ni-engage doon sa main camp ng kalaban. Kaya doon kami naka-recover ng kuan, 13 ka baril.
Ano ang nangyari doon, Sergeant? Paano nyo pinasok yun?
Nangyari yon na naging positive yung kalaban kasi approaching pa lang kami sa kampo, may isang putok pero hindi namin ma-identified or M16 ba M14 kasi medyo malakas, medyo mahina. Pero napag-alaman din namin doon na yung binaril pala doon, yung kuan, AK. AK pala yon, kaya hindi namin na-determine kung anong putok yon. Pa-approaching pa kami sa kampo, yun pumutok, kaya medyo alerto na kami. Tapos dandahan kami doon, siyempre kami leading, alanganin yung lead scout ko, si PFC Basa. Panay lingon siya sa akin kasi alam na niya na may kalaban. Siyempre bilang team leader ako, ginampanan ko na para hindi siya matakot, sinabayan ko rin siya sa pag-akyat doon leading para makita din niya na hindi ako natakot. Pero may kaba tayo, pero magdasal sa Panginoon lang para medyo makuan pa rin yung misyon.
Tapos, tapos
Maging matupad ang misyon. Nung pagdating namin doon, naupihan namin yung main camp, nakita namin na maraming sinampay, may binilad na palay, tapos may nagbabayo ng kuan, palay.
ano distansya ka lang?
Nagbabayo. Mga distansya namin, malapit na. Mga 20 or 30 pa.
Araw ba araw?
Araw, maliwanag. Tapos, mahirapan kami mag-approach sa kampo ng kalaban kasi malinis ang sa baba. Malinis sa baba kasi nandoon yung mga sampayan nila. Tapos, kaya yung lead scout ko, pag mag-abante siya, lumilingon siya sa akin. Siyempre, naramdaman ko yung lead scout ko na yung naramdaman niya kasi naging lead scout din ako dati. Kaya, para hindi siya kinakabahan, sinasabayan ko siya ng kuan tapos para magiging matapang din siya. Tapos pag akyat na namin doon, ang yung kalaban hindi nakakuan kasi naglecture sila. Wala silang kuan, wala silang gwardiya. Kasi yung gwardiya nila doon parang kuan, recon, may nagre-recon sa kanila tatlo. Pag nakalampas na yon, wala na silang gwardiya doon. Kaya noon pag approaching namin, yung kalaban talaga na-surprise namin.
Na-surprise namin, ang commander nagle-lecture. Nag-lecture yung commander, tapos pag-approach namin ngayon, skirmisher may kaagad. Kaya yun, putukan na kaagad yung kalaban, na surprise yun. Kaya doon kami nakarecover ng 13 kabaril na occupied namin yung kuan nila, yung kampo nila. At saka kuan yung kuan namin, may Kia kami doon, si Sergeant Layos, saka tatlo yung WIA namin kasi naka return fire yung kalaban nila kasi may mga post sila eh. Binanatan din kami, tapos parang nasa gitna kami kasi yung kampo nila pa skirmisher, kaya di naiwasan na may wounded sa tropa, tapos may isang Kia yon. Pero at least yung mission namin naging successful yon kasi nakuha namin yung main camp ng kalaban.
Paano nyo inassault, Sergeant? Paano kayo nag-execute? Sabay-sabay ba kayo?
Nag-execute na ang pag-assault namin, sabay-sabay kami, skirmisher. Tapos mahirap man yung terrain, naka-skirmisher mga kuan lang nakatao, mga anim, tapos yung iba sa likod na. Kaya yung nakaputok, anim na tao lang. Tapos agawan pa kami ng puno kasi kunti lang yung puno na malalaki. Yun ang pinipili namin para makadikit sa kalaban. Yun ang ginawa namin.
Nakita nyo ba yung kalaban na tumakbo habang pinuputokan? Rush up pa kaagad yun?
Nakita namin yung kalaban na pinuputukan namin, hindi sila tumatakbo, gumagapang sila. Tapos may kuan sila, running terraces na ginawa nila. Yung nadaanan na rin ng kuan, parang kunting kuan na lang siya, ilog, parang kanal. Doon sila gumagapang habang pinuputukan namin.
Tapos anong result sa enkwentro niyo, Sergeant?
Yung result sa enkwentro noon, yun, na nakarecover kami ng 13 kabaril. Tapos yun, na wounded yung tropa namin tatlo, tapos isang Kia, yun si Sergeant Layos. Kaya medyo malungkot kami noon kasi nasawi yung kasama namin. Pero ganun lang taga, trabaho yan eh, bilang isang sundalo.
Ilang oras tumagal yung firefight niyo?
Tumagal yung oras yung mga kuan, 40 minutes kasi matagal umatras yung kalaban, lumalaban pa rin sila sa amin bago nakuha namin yung kuan. Kasi yung commander nila sugatan. Wounded yung commander nila, kaya noon kinabukasan, na-discover namin na patay pala yung commander nila. Kasi yun ang ni-recover nila eh. Kaya natagalan sila umatras, kaya lumaban sila sa amin.
Sergeant, ano pakiramdam mo that time na may narinig ka ng putok? Paano mo ginampanan yung pagka-team leader mo? Kasi
Pag marinig mo yung putok, siyempre makabahan ka pero hindi mawala sa iyo ang pagiging alerto mo. Bilang team leader, ipakita mo sa mga tauhan mo na ikaw, kuan ka, yung model ka, tapos hindi ka matakot. Ipakita mo sa mga tauhan mo na maging matapang ka. Pero kinuha ko lang yung tapang ko, at least magdasal ka na rin para Ikuan ka sa Panginoon, i-guide ka sa Panginoon.
Hindi ka ba natakot, Sergeant? Hindi ba kinakabahan?
Normal man yung kaba bilang sundalo, normal yung kaba, pero siyempre God with us, ikuan natin, siyempre siya yung nakaalam sa buhay natin kung hanggang tumagal. Kaya doon ako kumukuha ng tapang ko at lakas bilang isang sundalo.
Sa team mo, Sergeant, anong pinaka-ayaw mo mangyari sa teammates mo?
Ang sa teammates ko, ang ayaw na mangyari sa akin yung mamatayan ako ng kateam. Pero sa awa ng Diyos, hindi naman namatay yung kinandakan kami ng kuan sa kalaban. Kasi yung team ko, tatlo na wounded eh. Lead scout eh. Buti hindi ako nasagip kasi yun nga, nagdasal ako kaya umiiwas sa akin yung bala.
Sino-sino mga naisip mo, Sergeant, after ng engkwentro, sa result sa engkwentro? Anong naisip mo? Sino-sinong naisip mo? Hindi mo ba naisip yung pamilya mo?
Siyempre, naisip ko yung pamilya ko, pero priority ko yung trabaho ko. Mas naisip ko yung kasama ko na wounded, kinumusta ko kaagad kung anong nangyari sa kanila doon, kung natuluyan ba. Kasi yung tama sa mga kasama ko, talagang kuan maraming tama eh. Kaya yun ang iniisip ko. Tapos pangalawa na lang yung pamilya ko kasi binata pa ako, hindi pa man ako nag-asawa. Kaya yun, priority ko yung ka-teammate ko na na-wounded nung inabangan kami sa daan.
Paano mo ba i-motivate yung teammate mo na na-wounded? Paano mo siya sabihan? Paano mo siya ano pa?
I-motivate ko yung na-wounded na, kaya mo yan, kuan, huwag kang mawalan ng pag-asa. Walang imposible sa Panginoon na kung bibigyan ka ng pangalawang buhay. Huwag kang mag-give up, kaya mo yan. Walang imposible sa Panginoon pag magdasal ka lang. Kaya yun, sinabi ko sa na-wounded na kasama ko. Kaya nagdasal siya, yun. Kaya survive siya.